Ikaw ba ay naghahanap ng isang staycation o kaya isang motel? Nandito ka na sa Manaoag, Pangasinan. Baka ito, pwede natin i-recommend gawa ng dito nagmumula pa lang ng 299 yung presyo niya. Nandito nga pala tayo sa Sangria Inn. Tara, punta na natin siya. Kung sakasakaling wala pa kayong nahanap na staycation, baka ito yung maaring mairekomenda ni Mr. Peps. Gawa ng nandito tayo sa Manaoag ngayon, tayo inabot na ng gabi at dito na nga tayo tumuloy. Ito yung mga rate dito ay nagmumula lang sa 299, 2 hours na. Papakita natin yung mga room niya. Mayroon naman ditong 400. Ito'y 3 hours na. At kung sakasakali nga, yung sasakyan mo, ito'y wala nang bayad na kasama na doon sa binayaran mong 299 kung sakasakali. Kung sakasakali ba itong address natin sa matatagpuan, halimbawa may mga customer tayo. Ano ang barangay ito?
Baluking. Baluking. Baluking.
Balo.
Baluking. Baluking. Manaoag.
Kung sakasakali nga matatagpuan tayo dito sa Baluking, Manaoag ng Sangria Inn.
Sangria.
Eh, maraming salamat sa konting impormasyon. Ito yung information desk nga nila. Ito naman yung room na naghahalaga ng 299. Wala pang 300, naka-aircon na. Tara, pasok tayo. Ito nga, may isang bed na good for 2 packs. Kung sakasakali, meron pa pang extra dito. At yung CR naman niya, ito po yung CR, malinis, maganda. Yung i-stay mong 2 oras, 299 ka. Kung sakasakali naman na 12 hours, ito'y nag-aalaga ng 750. Sa kaunting impormasyon ni Mr. Peps, at kung sakasakaling napunta nga kayo ng Manaoag at wala kayong pag-i-stayan, ito'y pwede niyong subukan gawa ng para sa akin. Ito'y mura na, barato pa. Kasi yung iba, medyo may kataasan ng mga na-inquire namin. Sa patuloy-tuloy nga nating paglalakbay, napunta na tayo dito sa Manaoag, Pangasinan. Dahil magpapasalamat na tayo dito sa Our Lady of Manaoag. Kaya tayo nakapunta rito, inabot na tayo ng gabi. Dito na tayo nag-stay. Ipapakita ko naman yung room namin nakuha. Tara, tuloy tayo. Ito yung may malinis naman na palikuran. Ordinary lang naman. At nandito naman yung dalawang bed niya. May aircon, may TV,
At may aso.
At magiging comfort ka dito sa bed niya, malambot, makapal. At maaaring may sopa. Pwede kang mag-relax. Mayroon kang makikita yung mukha mo, yung salamin. Ito naman kinuha namin na to, good for packs na. Ito yung nag-aalaga ng 1,850. Gawa ng 12 hours yung pagkakuha namin naman ito. Base sa aking karanasan at naranasan at sa aking pagtulog nga dito, ito'y naging comfort naman. Sobrang lakas din naman ng aircon.
Nasabi natin dito, ito ay pwede, pwede na. Lalong-lalo na kung nag-walk-in lang kayo na wala kayong mahanap talaga na pag-i-stayan. Ito ay maaaring i-recommend nga ni Mr. Peps. Pet friendly, walang bayad yung alaga natin kahayupan. Shoutout sa ating lahat at muli magandang magandang umaga.